Seryoso? Pagpasok ko, ganito ang bubungad sa akin? O class, malapit na ang Linggo ng Pagpapasalamat. Anong pwedeng gawin natin upang maipakita pagrespeto at paggalang sa paligid natin?
Ma'am, siguro pwede kami magbigay ng thank you cards.
Thank you cards? Hindi naman nila binabasa yun eh, di ba?
Oo nga, ma'am. Janitor na naman si Mang Fred at si Aling Shane at trabaho naman nila yun.
Janitor man sila o hindi, kailangan natin sila respetuhin. At isa pa, hindi madali ang kanilang trabaho. Pag-isipan niyo kung paano kayo makakatulong.
Kailan mo ba kayo? Kaya pa naman, anak. Sana naman, maging maingat sa estudyante sa mga kalat nila.
Pasensya na po, Mang Fred. Minsan kasi hindi namin naliligpit ang aming mga kalat. Pasensya na po.
Alam niyo guys, parang mali yun. Ang hirap ng ginagawa nila at napakadali hanapin.
Guys, pwede ba makinig muna kayo?
Ano na naman yan, Jake? May pa-speech ka na naman.
Pansin niyo ba si Mang Fred kahapon? Sobrang hirap ng trabaho niya. Ang daming kalat, tapos tayo pa mismo ang gumagawa.
Oo nga, nakakaawa na nga si Mang Fred at Aling Shane. Bakit hindi natin sila tulungan? Paano? May trabaho naman nila yun.
Tama, gusto ko lang mag-mop at iba para mawalis na rin.
Gusto ko rin maging janitor, Jake.
Tama nga kayo, hindi lang ito tungkol sa trabaho ni Mang Fred, kundi respeto at pasasalamat na ipakita natin.
Simula ngayon, linisin na natin ang sarili nating kalat. Kaya, tumulong tayo sa kanya.
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Sa totoo lang po, Aling Shane, gusto namin magpasalamat sa lahat ng ginawa. Hindi po madali ang trabaho ninyo, kaya gusto po namin makapag kahit konti.
Salamat po, anak. Hindi mo alam kung gaano kasaya ako na sila tumulong. Gagawin namin ito araw-araw, hindi lang sa pasasalamat.
Napakagandang halimbawa ang ipakita niyo, Jake at ng inyong grupo. Sana lahat tayo ay maging responsable at marunong magpasalamat.
Ma'am, nagliligpit na po ako ng aking kalat. May dapat na trophy tayo para kay James. Leader na siya.
Ang reward ay mas malinis na paaralan at magandang samahan.
Tama naman.